Magandang araw, mga Pilipino. Maligayang pagbabalik sa Ngayon ng Katotohanan, Tunog ng Kasaysayan. Talakayin natin ang isa sa pinakamainit na isyung pampulitika na kinakaharap ng ating bansa sa kasalukuyan. Mula pa noong Pebrero twenty twenty-five nang ipadala ng House of Representatives ang mga artikulo ng impeachment laban kay Pangalawang Pangulo Sara Duterte, marami na ang nag-aabang at nagmamasid kung kailan kikilos ang Senado. Ngunit heto tayo ngayong Hunyo at wala pa ring paglilitis na nagsisimula. Bakit? Sa likod ng pagkaantala na ito ay si Senate President Chiz Escudero. Balikan natin ang takbo ng mga pangyayari. Naipadala sa Senado ang reklamo ng impeachment noong Pebrero, ngunit sa halip na agad kumilos, nag-recess ang Senado. Walang pagdinig, walang schedule, puro katahimikan lang. Pagkatapos, hayagang sinabi ni Escudero na magsisimula ang paglilitis sa ikadwa ng Hunyo, kaagad matapos muling magbukas ang Senado. Ngunit ano ang nangyari? Walang malinaw na paliwanag, inurong niya ito mag-isa sa ika-eleven ng Hunyo. Nagbunsod ito ng galit at hinala. Hindi nagpaligoy-ligoy si Senador Koko Pimentel. Sa isang mainit na palitan sa plenaryo ng Senado, direkta niyang kinuwestiyon si Escudero. Bakit muling pinapatagal? Naghihintay ang publiko. Ang tungkulin ng Senado ay hindi para sa isang politiko lang, kundi para sa konstitusyon. Itinuro niya na may sapat na oras ang Senado para tapusin ang paglilitis bago matapos ang ika nineteen na Kongreso kung mayroong political will. Sumang-ayon si Senadora Risa Hontiveros sa sentimientong iyon at nagbabala, habang tumatagal ang pagkaantala, lalo lamang nawawalan ng tiwala ang taumbayan sa ating mga institusyon. Dapat na maagap ang pananagutan. Ang hustisyang naantala ay hustisyang ipinagkait. Samantala, sinubukan ni Senate Majority Leader Francis Tolentino na ipagtanggol ang pagkaantala, binanggit ang mga proseso at schedule na nakasaad sa konstitusyon. Ngunit ayon sa mga kritiko, ito ay puro palusot lamang, isang dahilan para pabagalin ang proseso hanggang sa tuluyang mabaon ito sa limot. Kaya dapat nating itanong, sinasadya ba ito bilang taktika upang protektahan si Pangalawang Pangulo Duterte? Mayroon bang sabwatan sa loob ng Senado upang patayin ang impeachment trial bago pa man ito magsimula? Habang nagsasagawa ng mga press conference si Escudero at ipinapakita ang sarili bilang isang estadista, hindi pa rin niya sinasagot ang pinakamahalagang tanong, bakit patuloy ang pagkaantala? Bakit ipinagpapaliban ito gayong seryoso ang mga paratang laban sa pangalawang pangulo at nararapat lamang na busisiin ng publiko? Hindi lang ito tungkol kay Sara Duterte. Ito ay tungkol sa kung paano hinaharap ng ating mga lider ang pananagutan, kung paano nila pinangangalagaan ang tiwala ng publiko at kung inuuna ba nila ang katotohanan o ang pansariling interes sa politika. Maging tapat tayo, nakita na natin ang ganitong pattern noon.
Pinapatagal hanggang mawalan ng interes ang mga tao. Pero hindi ngayon. Sa pagkakataong ito, nakatutok ang sambayanang Pilipino at kailangan nating panatilihin ang presyon. Kaya sa lahat ng nakikinig, manatiling may alam, magtanong at igiit ang aksyon. Nakasalalay dito ang ating demokrasya. Kung nakita ninyong mahalaga ang analysis na ito, paki-like, share at mag-subscribe sa Mag-iwan ng komento sa ibaba. Sa tingin mo ba papayagan ng Senado na magpatuloy ang paglilitis na ito o ililibing na lang nila ito ng tuluyan? Maraming salamat sa lahat ng aming bagong subscribers. Kayo ang dahilan kung bakit patuloy kaming nagsasabi ng katotohanan at nagbibigay liwanag sa mahahalagang isyu. Hanggang sa muli, manatiling mapagmatyag, may alam, matapang.